Antok na talaga yung panganay ko.
Tulog na. Naka-headphone.
Idlip lang yan, ma'am.
Saan sila napasok?
Sa Mamatid na.
Sa labasan?
Diyan lang po, public.
Ano naman ang ano ng public eh.
Opo ba? Tsaka para sa akin, mas nagiging independent ang bata pagka ano.
Oo.
Ako naman na ingrown, may dryskin. Lalo na to, oh, patusok pabaon na. Bumaba.
Nakabaon, anak.
Yes po, ma'am. Dikit po siya.
Kaya pag nagsasapatos, rubber shoes, sumasakit.
Naip.
Parang may nakatusok. Mix glass na ito.
Sorry.
Sige po.
Ay, naku ma'am, napaka-sensitive talaga ng paa mo. Sobrang ingat na ingat na yan. Wala pa rin.
Nasusugat ka, eh, hindi naman masakit.
Mamaya, palambutin ko pa. <laughs> Dito muna tayo sa kabila. Tinanggal ko na yung sira, ma'am, ha?
Sige. Bali, ilang square meters lang 'to?
32.
30. Liit niya, no? Hindi ka naman nagka-problema dyan sa pagpapagawa mo? Dyan sa mga kapitbahay?
Hindi naman. Hindi naman po, ma'am.
Yan. Oh, nawala yung ano. Ito na siya.
<laughs> Sa tingin ko, ikaw lang makakaremedyo dyan sa kuko ko. Hindi ko na maintindihan.
Huwag kang magki-cutics hanggat paanohin nyo muna.
Hindi.
Tamang gupit-gupit lang muna kayo.
Itataas mo.
Sa unahan lang din. Huwag mangingialam sa gilid-gilid para hindi ma-damage. Yun nga lang po talaga.
Sa iyo.
Pagtsatsagaan mo po. Kasi kahit sino naman gusto magpalinis kasi.
Nung na ano, nag-live ka yata, no? Sabi niya, sabi mo, nag-schedule ka tuwing 21 at saka ano, 8 p.m. baga sabi mo.
Entertain ko po yun.
Hmm. Ngayon, nag-message ako, saan ba ako magpapaano? Saang area, sa posting mo o sa Messenger? Ay, sinagot mo naman na.
Sakit, ma'am.
Hindi, sige. Si Ales?
Yes.
Ay, salamat po.
Oh.
Yun.
Kachat kita.
Mm.
Siyempre ako, ma'am, sa dami nyo, hindi ko naman memorize lahat ng pangalan nyo.
Mm.
Nakachat kita, binigyan na kita ng slot.
Mm.
Tapos biglang, di nag-reply na. Then, back ako. Biglang, wala na naman yun.
Sa dami.
Natabo na naman sa dami po.